At ito guys, sumupa na yung ulan. Ito, parang naglalanaw na yung tubig dito sa may pastulan. Lakas kasi yung ulan kanina. Ito yung mga damo, basang-basa. Uh, pati mga alaga nating kambing. Ating tandaon atong mga kambing kung anong nangyari. Dito natin makikita guys na parang sobrang basa ito sila guys, oh. At dito naman ang aking kasamahan na nag-aalaga din ng kambing. Ito si Pedring. Oh, ito si Pedring. Oh, tingnan nyo guys ang ating mga alaga. Basang basa sa ulan. Oh, ito si Berna. Ito si Berna, yung anak ni Ikay. Wala ding sungay. Ito. Basang basa sila sa ulan, no? Parang matakbo. Ito pang kasama ni no, si patay na siguro to. Si Monina. Ito. Si Monina at saka isa naman to si yung kakada nila, yung ibang may-ari, si Petra. Ito guys ang ating isang alaga na itong si ano Ikay buntis na rin. Malapit na itong mga anak sa susunod na buwan. Ito, kina yung tiyan na tiyan niya at saka yung milk glands. Ito yung isa sa mga palatandaan na malapit na manganganak yung kambing pag lumalaki na yung milk glands. Wala ding sungay katulad ni Manuel. At isa lang ang kanilang pinanggagalingan na ama na si Master Bruner. Ito naman ang ating isang alaga guys, yung buntis na rin. At malapit na rin itong mga anak. Ito, ito si Megan. Parang artistahan yung pangalan ng ating mga alagang kambing. Ito, naputol yung sungay niya. Ito. At siyempre, papakita ko naman sa kanyang milk glands na malapit na rin itong mga anak sa sunod na buwan. Ito, focus natin. No? Ito, malaki na. Malapit na ito mga anak. Ito yung isa sa mga senyales na malapit na mga anak ang ating alagang kambing.
At ito naman yung isa pa. Anak ito ni Megan. Ito si Megan. Ito naman si Tistahin din ang pangalan nito, si Empress. At ito naman yung milk glands niya, oh. Malaki-laki na rin. Tulad ni Ikay. Virgin pala ito. Kasi dumalaga pa rin ito na bubuntis. Ito yung... At ito naman si Cordapia, may anak na. Nanganganak na si Cordas, Cordapia noong nakaraang buwan, noong January twenty-seven. At ito ang kanyang anak, babae rin. Parang magkahawig pa rin ang ilang mga color. Uh, dirty white. Pero pag malaki na ito si ano, pinangalan ko na ito na Kimberly. Si Kimberly ang pangalan nito ni anak ni Cordapia. At ito naman ang ating dumalaga rin na magkapatid ni ano, ito si Empress. Ito rin si Loren, basang-basa rin. At ito naman ang ating pinaka-legendary na inahing kambing. Ito. Dalawa ang kanilang anak, ang kanyang anak. At basang-basa din sa ulan. Kasi ang lakas-lakas ng ulan kanina. Ito yung mga palibot natin. May tubig pa sa damuhan na pupundo kasi may malalim ito na tunaan ng kalabaw. At ito na rin ang ating mga paligid guys. Oh. May mga tower doon sa N G C P at saka may mga bundok, mga hindi masyadong malaking bundok. At ito yung pastola natin na pinakamalaki. At maraming salamat po guys sa ating sa inyong mga walang sawang suporta at taga-subaybay sa ating mga video. Sana naman nagustuhan ninyo ang ating tips ngayon. Ang tips natin ngayon, ito yung isa sa mga senyales na malapit nang manganganak ang buntis na kambing. Ang pagbubuntis ng kambing ay isa sa mga napakasarap nating isipin na malapit nang manganganak ang kambing. At isa naman ang senyales nito, ito yung Lumalaki na yung milk glands. Ang milk glands, pag malapit na manganganak ang kambing, ay lumalaki kasi naglalaman na ito ng gatas. At dito din nabubuhay ang kanilang mga anak sa tuwing nanganganak na nito, tulad nitong dalawang maliliit na kambing. Diyan sila nabubuhay sa milk glands at kailangan yung milk glands na may maraming laman na gatas para rin malulusog ang ating mga alagang kambing sa pagdating ng pagpanganak at magdidididi yung kambing ay siyempre naman malulusog din kasi maraming gatas. At salamat na rin sa inyong panonood sa ating mga video. At hanggang dito na lang ko guys. Ito si Broner Mix Vlog, ang tagahatid na ninyo ng mga tips o nga ideya ng pag-aalaga ng mga kambing. Thank you and God bless sa inyong walang sawang panonood.